Pag ginas diya sa loader kanina pa.
Sira siguro.
Ito tayo mga kablocks dito sa Haloblakan. Ito yung mga haloblocks natin mga kablocks. Ito yung tayo na. <coughs> Ayun mga blocks. Tayo sa ano sa Haloblakan. Huwag kalimutan mag mag mag-subscribe. Pindutin ng notification para update sa mga sunod na video. Ito yung mga machine mga kablocks. Ito yung paleta at saka forklift. Simento. Ayan. Nililinis niya. Ito yung mga hollow blocks. Ay, si Jeffrey nag-ihaw, social na. Nag-ihaw na siya, oh. <laughs> Kalimutan mag-subscribe. Update para update sa mga su- su- susunod na video. Pindutin ang notification bell.